A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! At bago nga ang mga kaganapan na yun mga mi, eto, magluto muna tayo for today. Hindi na nga kami makalabas-labas ni C J, kaya eto, magdidilata muna kami for today!
Hindi.
Huh, saan galing yung energy mo, Maring Tina? Charis! Buti na lang talaga meron akong stock dito at hindi na nga kami lalabas. First time ko nga lang matitikman itong mega squid dahil kadalasan yung binibili namin ay yung saba squid, yung kulay red.
First.
Kung alam nyo yun mga mi.
Gig.
Gigisa ko nga lang to sa kamatis mga mi. O diba may ulam na tayo for today. Kamusta naman kayo mga mi? Sana safe kayong lahat.
Ang
Dami ko na ngang napapanood sa balita. Ang dami na ngang binabaha ngayon. Diyos ko mio.
Grab.
Grabe talaga yung bagyong Crising, hindi talaga papaawat.
Par.
Parang yung labada ko bukas, hindi rin talaga nagpaawat. Alam kong hindi lang ako, alam kong tayong lahat mga mi. Diyos ko day, ang dami na nating labahin.
San.
Sana all na lang talaga ako sa may washing at dryer dyan. Diyos ko day, pahiram. Charis. Pero sige, kung may magpapahiram, pakidala na dito na una. Charis. By the way, going back dito sa video mga mi, eto, natapos na nga rin ako maggayat ng bawang sibuyas at kamatis.
Bubuk.
Buksan ko na nga itong dilata at magsisimula na nga rin ang inyong kumare magluto.
But.
Talaga ang energy kapag nasa bahay ka lang. Charis! Aba, wag nyo nang pansinin yung malaki kong braso mga mi. Hindi ko talaga yan mae-edit out.
Nag.
Mukha talaga akong mataba dahil dito sa braso ko at dito sa puson ko. Diyos ko, day!
And
By the way, going back dito ulit sa video mga mi, eto, ginisa ko na nga rin etong kamatis.
pagkat.
Tapos niya, nilagay ko na nga rin pala itong mega squid.
Ay.
Ayaw pa nga lumabas, ayaw pa atang magpakain nito. Diyos ko, day! Minekos-mekos ko nga lang yan, mi. Gaya ng pagmekos-mekos niya sa'yo. Charing! Nilagyan ko na nga rin yan ng paminta at konting asin mga mi. Alam nyo ba mga mi, hindi rin talaga madali yung pagiging energetic ng boses.
Alam. Chess.
Siyempre, kapag wala ka sa mood, malungkot ka, Diyos ko dahil hindi mo alam kung paano mo iti-take itong pagbo-voice over. Kaya lagi na lang din ako nanonood ng mga pampagood vibes para mawala nga rin ang aking toyo. Charis. Luto na, tara po, kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. Tapos na nga rin kaming kumain yan mga mi, at para sa akin nga, masarap naman siya pero mas masarap pa rin sa akin yung squid na saba, yung kulay red.
Natapos.
Hindi ko na nga rin naipakita yung pagkain namin dyan mga mi kasi lamon na lamon na kami.
Hindi.
Matagal ko na palang sinut to mga mi at ngayon nga lang ako nagka-time na i-edit.
Nap.
Papansin na din kasi ng asawa ko na ang laki-laki na nga daw ng puson ko. Baka daw buntis ako, ganun.
Ang
Sabi ko naman ay naka-implant ako pero sige, try natin. May nabasa nga rin akong article na naka-implant siya pero nabuntis siya mga mi. Ako nga ay kinakabahan dito, charis. Pero kahit ano pang maging result nito ay talaga namang blessing yan.
Ayan nga yung resulta mga mi, negative nga. Hindi na rin kasi talaga ako dinadatnan ni straight two months mga mi, kaya naman mapapaisip ka talaga. At yun lang muna for today mga mawe.